Kumusta Gar? At welcome na naman sa ating panibagong vlog. Ngayon, samahan ninyo kami sa isang kapanapanabik na adventure. Kung tayo mag-hiking papunta sa bundok, magbabad sa napakagandang ilog. Ihanda ng inyong mga gamit. Sumama sa amin sa pagtuklas sa mga likas na yaman at tanawin na tiyak na magbibigay ng saya at inspirasyon. Tara na at simulan natin ang ating paglalakbay, Gar!
Yeah!
On the way na tayo ng Shell Pugon, Gar. Doon pala ang meet up ng ating mga kasama. At galing tayo ng Cavite alas kwatro ng umaga. Kaya medyo alalay lang tayo kasi hindi naman to ganong kalayuan ang pupuntahan natin. Wawa Dam pala ang pupuntahan natin ngayon, Gar. Kaya tara, samahan nyo kami. Dahil napaaga kami sa uh, pagdating dito sa Wawa Dam guys, naisipan naming sumilip na rin sa ibang mga attraction dito, which is yung Mount Parawagan, dahil halos magkatabi lang din naman or madadaanan lang din naman. Kaya naisipan na naming daanan at tingnan guys. At dito natin nasubukan yung tibay ni A D V one sixty. Talagang hindi tayo nagsisi sa pagbili or pag-acquire nitong motor na to dahil napakatibay at napakaganda talaga, sobrang solid. Dagdag mo pa yung mga features nito guys, bagay na bagay sa lugar na to. Sulit, Gar! Tulak nga. Nama ka?
Dinaan mo sa ano?
Hindi. Kaso nga lang, na-slide ako. Tinesting ko yung H T C niya.
Bag na putikan din.
<laughs> Hindi naman, ako lang.
Eh.
Dito naman talaga to belt ng motor na to eh. Budol, Gar! <laughs>
Tinulak kasi. Ha? May may maputik talaga, wag na tayo tumuloy.
Hindi, okay na yan. Una kayo, una, una, una. Una, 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 una. <laughs> Napakaaga! <laughs> Mas maganda pa daan dyan, sir, sa taunahan.
Mas malupit.
Mas malupit. <laughs> Sige po, sir. Salamat po. Ano, Gar? <laughs> Solid, Gar. <laughs> Kaya yan. <laughs> Kaya yan. Sige, sige, kaya. Dito, atras ka konti. Dito. Wait lang, wait lang, wait lang. Budol, Gar. <laughs> Up, ya, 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 ya. Sige, kaya na yan. Kaya ka naman mahirapan dito. Off mo yung H S T C. Sabihin mo si, off, si ano. Mac, sabihan mo si ano, Mac. Off, off. H S T C mo, off mo. Naka-off na? Ano? <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Budol. Ha? <laughs>
Naka-video ba yan? Naka-video?
Oo naman. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Solid, Gar. Oh. Sino mo naman, oh. Ano, Gar? <laughs> Bueno ka na, Gar. Game, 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 game.
Sa pinakagitna, sa pinakagitna. At sa part na to guys, hindi na talaga kaya ng aming mga motor dahil medyo may kalaliman at medyo hindi namin kabisado yung burak na yan, kaya pinilit na lang namin iwanan yung motor at nilakad na lang namin papunta sa tuktok ng Mount Parawagan. Ganda, grabe.
Doon tayo sa ano eh.
Solid oh.
Tata- tatawid pa tayo ng ano, pagitan ng dalawang bundok.
Ayun oh. Mm.
Tatawid pa tayo ng ito, to, to.
Oo.
Yan dalawa na yan.
Saan ang daanan ka? Bababa ulit tayo?
Bababa. Alam mo yung di ba arko kanina?
Ah. Oo.
Di ba kumanan tayo?
Kumanan tayo.
Yun, diretso pa yun.
Didiretso. Solid pala dito. Grabe yung mga bundok oh. Ito yung kagandahan sa pagmumotor talaga. Hindi mo alam kung ano yung madadatnan mo. Hindi mo alam kung ano yung sasalubong sa'yo. Claro.
Ng laka, kanto lakarin, hindi na kaya bro dito ng ano motor.
Papunta kami ng ano. Papunta kami ng Grotto.
Hindi na ba kaya ng motor yan, pre?
Eh, doon pa lang eh, kung maayos.
Doon lang kung wala sanang ano yun, kaya to.
Oo, kaya. Kung walang...
Basic yan oh.
Uh, ito, kaya ito.
Solid.
Kaya to, ang tigas na, ang tigas pala, no?
Mhm.
Hindi pala malambot, doon lang.
Doon lang talaga nagka-ulan-ulan kasi. Oh, maganda magmotor. Ay, Diyos ko.
Pang-hiking.
Ito naman pag una.
Pamay dito.
Hello po, good morning. Sayang eh.
Pre, yun yung city, pre, oh.
Oh, <laughs> syudad na.
Ayun nga. Oh.
Yun yung city, pre.
Morning po.
Wild yun, sir, di ba? Wild.
Hindi ko alam, sir.
Yung dumaan na baboy.
Dayo lang rin ako rito eh.
<laughs> Wait, parang wild yun eh.
Pwedeng wild, pwedeng hindi.
Sorry, morning po, sir.
Yun, sir.
Ganda.
Thumbs up kami sa inyo kasi bike yung dala nyo eh.
<laughs>
<laughs> Kami ano lang, motor, wala kahirap-hirap.
Eh, tama lang to. Lakad-lakad talaga.
Ay, ay, tara na, bilihan ng tubig, pre.
<laughs>
Tita, may tubig kayo?
Hala. Gar, ano ka? Kaya pa, Gar?
Ayun, sakto.
Dito mo dalhin yung mga kahayo P H natin. Hinga muna tayo, Kap.
Meron po kayo malamig? Tubig?
Ay. Ano, Gar?
Pumasok.
Solid, Gar.
<laughs> Hindi pa yung hinga.
Lupit.
Ano, tol?
Hey! Solid!
Geng, geng.
Sobrang solid kagabi.
<laughs>
Iba pagkagising.
Hey! Ang ina, wala pang tulog to.
Pakaangas, Gar. Sobrang ganda. Kung wala lang sana yung malalim na portion kanina, na motor natin to.
Dumagat oh. Ito nakalagay oh. Paunawa sa publiko. Ito ay lupang ninuno ng mga dumagat. Remontado ng Montalban. Ayon sa seksyon ng batas, limang batas Republikana. Bilang anumang bahagi ng lupang ninuno ay bawal ibenta, ipamigay o sirain. Ano mang paglabag, tinadhana ng batas na ito ay may katapat na parusahan.
Wawa, dito na yun. Salamat po. <laughs> Ayun.
<laughs> Ayun. Mount.
Ang dulas.
Oh. Narating ni.
Saging lang ang nabuhay dito. Mga bato eh.
Oo nga. Oh.
Ito, para wagan.
Mount Parawagan.
Ah.
Ito na.
four hundred eighty.
Kita mo yung city.
Ano?
Five. Five. Five hundred five point thirty-four kilometer. Four hundred eighty.
Ah.
Above sea level. Ayun, oh. Kita mo yung city, oh. Grabe. Solid. Ah. Yung city. Grabe, no?
Ah.
<laughs>
Dire mo si Mac, sabi mo, ito na yung ano.
Mac, ano na?
Ba ito yung ano? City, tsaka ano.
<laughs> Naiwan lang yung motor namin, Gar. Kung di naiwan ang motor namin, Gar. Oh. Bundok na, Gar.
Dito lang, dito lang talaga naiwan.
<laughs> Naiwan lang, sayang. Gilang. Ah, solid.
Tanghay sa amin.
Grabe. Dito tayo sa summit.
Dito, pag, pag akyat nila eh.
Mount Parawagan. Dito sa may ano to, Kap? Montalban, Kap, no? Rizal, Montalban. Mount Parawagan. Napaka-solid, Gar. At pagkatapos natin marating ang tuktok ng Mount Parawagan, oras na para naman matesting kung gaano katibay or gaano ka-useful ang H S T C ng A D V one sixty natin sa pagbaba, guys. Kita nyo naman kung gaano kahirap yung pag-akyat, ano mang dali ang pagbaba. Kinabahan kami kasi akala namin medyo delicate ang pagbaba, pero ox lang naman dito sa A D V one sixty natin. At sa puntong na to guys, uh, gusto na namin talaga magbabad kaya naghanap na kami or pinuntahan agad namin ang ilog ng Wawa Dam. Kaya samahan nyo kami, let's go! Ito nga pala ang parking ng lahat ng sasakyan or lahat ng mga taong gustong umakyat sa bundok. At may bayad ng parking dito. The same time, pagdating mo doon sa ilog ng Wawa Dam, meron ding entrance na twenty pesos kung di ako nagkakamali. So, eto na. Iilog na tayo guys. Let's go!
At nagbangka pala kami dahil doon sa dulo merong magagandang spot. At napansin nyo iba ang kulay ng tubig dahil nga ng ulan. So expected natin na ganito yung kulay ng tubig. Pero pag umulan naman to guys, crystal clear naman ang tubig dito. Sa dulong part kasi meron doong isang magandang ilog or tinatawag nila na Secret River. Kaya pinuntahan namin dahil maganda daw ang spot doon at wala masyadong tao.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication save relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem? I'm only picking up.
Mangan tayo, mga kaibigan.
So what's the problem right now? Okay, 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 now hold up. Let me get something right off my chest. I've been meaning to read into it, time to put it to rest. Is it stress?
At dito na nga natatapos ang ating uh, adventure mga kaibigan. At alam mo naman, sa bawat kasiyahan, may kapalit dyan na medyo kahirapan. Hindi medyo, kasi medyo malayo <laughs> talaga itong pagbalik namin. And lagi nating tatandaan na sa buhay natin, hindi puro trabaho, hindi puro problema. Kailangan din natin lagyan ng konting kulay ang ating buhay. Lalo pa ang mundo natin ay punong-puno ng sorpresa. Kaya kailangan mo lang talaga lumabas sa iyong comfort zone. Malay mo, sa sunod na mga araw, kasama ka namin sa pagra-ride namin ng Ilocos. Kaya masasabi natin kaibigan, ingat palagi, ride safe, enjoy your day, enjoy your family. God bless!
Did wrong? I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem? I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping, I don't know what about. So what's the problem right now?